Lumalabas na aksidenteng nabaril ng kanyang kapatid ang isang dalagitang una raw iniulat na binaril ng di pa kilalang salarin sa Talisay City, Cebu. Mismo nga ang kuya pa pala ng biktima ang nakabaril at may mga kasabwat pa para pagtakpan ang krimen. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Bakas pa ang dugo sa mga learning module sa bahay na ito sa Barangay Cansong sa Talisay City, Cebu. Dito namatay ang grade seven student na si Jacqueline Riponte sa tama ng baril. Sa una nilang pahayag sa mga pulis, sinabi ng mga kaanak ni Jacqueline na may pumasok na lalaki at binaril ang biktima habang nag-aaral. Pero sa investigasyon, napag-alamang may sabwatan para pagtakpan ang totoong nangyari. Lumalabas sa investigasyon na ang kuya ni Jacqueline na si Edwin Riponte Junior ang aksidenteng nakabaril sa kanya. Aksidenteng nahulog at pumutok ang dalang revolver ni Edwin nang pumunta siya sa kwarto kung nasaan si Jacqueline. Tumama ang bala sa ulo ni Jacqueline. Isinugod sa ospital ang biktima pero kalaunan ay binawian din ng buhay. Sa isang kuha ng C C T V na hindi ibinigay sa media, narinig daw ang planong pagtatakpan ang krimen. Kabilang sa nagsabwatan umano ang kinakasama ng isa pang kuya ng biktima na si Jonelyn Gamana. Siya raw ang nagsabing palabasing pinatay ang biktima ng isang armadong lalaki, habang ang tatay ni Jonelyn na si Johnny ang nagtago ng baril. Nakakulong na ngayon ang mag-amang sangkot sa cover-up. Pero si Jonelyn tila naghuhugas kamay pa sa krimen.
Wala ko kabaw nga bato din.
Hindi ko alam na yung baril na yon ang itinago. Yun pala ang baril na nakapatay kay Jacqueline. Sana magpakita na ang mga salarin dahil kami ang pinapahiya nila dito.
Pero ang tatay ni Jonelyn hindi itinanggi ang pagtatago sa baril na nakapatay kay Jacqueline.
Naawa naman ako kaya nilibing ko sa hukay yung baril. Ako na ngayon ang nakabilanggo. Ako ngayon ang nakasuhan. Sana harapin nila yung kasalanan nila. Kami na yung tumulong, kami pa ang nagdusa.
Patuloy pang pinaghahanap ang nakabaril na kuya ni Jacqueline. Nakaburol na ang biktima habang labis naman ang pagdadalamhati ng kanilang nanay. Bukod kasi sa namatayan ay nadamay rin sa kaso ang kanyang anak.
Karon giunsa man na ninyo, Jack, ay naman niya kong gibiyaan, Jack. Di na ko gusto mo biya ka na ako, Jack. Unsa may hitabuan, Jack, uy. Asa gigista na sir, uy, nakakaguanta na ako, sir. Ano yung nakita, sir?
Sinampahan na ng reklamong obstruction of justice ang mag-amang suspect habang reckless imprudence resulting in homicide at illegal possession of firearms ang kakaharaping kaso ng kuya na suspect. Napag-alamang dati na rin nasangkot sa illegal na droga ang pinaghahanap pa rin na suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.